Nung nag-inom po ako ng ano, nung una ko po talagang inom, ilaklak ko po talaga yung isang box. Tapos after three days po, ano, sumakit po siya.
Si sir, sekreto lang pala, nakabidyo pala tayo eh.
Tapos,
Tapos, lumaki po siya eh. Nung nag-inom ako, lumaki. So natakot, oh, masakit na lumaki.
lumaki. Ah.
Tapos, ano, pagka mag- nagda-drive kasi ako ng motor, tapos sumasakit pag nakaupo ako kasi nag- nag-active.
Hmm. Ba't doon, ba't doon sa ano mo?
Oo.
Doon po talaga tumubo eh.
Doon mismo?
Hinihil na kasi siya o hinihil siya.
Opo, doon po talaga eh. At
Ano yun? Ah, anong findings ng doktor before? Ah, polyps or...
di po ako nagpa-check kasi basta matigas. Kasi meron na po akong inoperahan ng mga cyst sa legs ko eh. Ako lang po nag-oopera, tinututsilyo ko lang po.
Grabe talaga.
<laughs> Opo.
Grabe talaga ito.
Oh, tapos
<laughs>
Ang lakas nyo, ng, ang lakas ng loob nyo, ano?
uh, siguro nag-active na po siya. Oh, nung nasa legs ko, inopera ko yung ganito kalaking white na nakuha.
Opo.
Tinutusok ko ng ano, tapos biniblade ko. Tapos kumalat na naman siya, nag-active na naman siya. Nagulat ako may tumubo sa puwerta, tapos unti-unting lumalaki. Tapos ayan, sa sobrang ano ko ng mga herbal, kaya ito, nung, ang dami ko ininom eh.
Hmm.
Pero nung tinry ko po yung equalizer, one day lang po, may reaction po sa akin. Tapos after three days po, sumakit po siya.
Grabe.
Tapos, minintain ko lang three three sachet every morning, one sachet afternoon at one sachet sa ano, five sachet a day.
Ade.
Opo, ang ini iniinom ko doon.
So, naubos niyo yung one box for two days.
Ano, three packs
Oo.
Ano lang.
po for three days.
Oh, grabe.
Mm, nilaklak ko po yung three ba- three box. Tapos, nung pagkatapos po nun, after three days po, hanggang ngayon po, unti-unti po siyang lumambot. Akala ko nga po puputok eh, pero hindi eh. Tapos nung lumiit siya, lumambot siya, tapos akala ko puputok yun, lumiit lang siyang lumiit, hanggang nawala na rin po ngayon.
Lumiit ng lumiit.
Walong box po
Oh, wow, grabe.
Ah, grabe.
nainom ko.
<laughs> Grabe.
Equalizer.
Kaya nakakahiya nga po ikwento kasi nasa puwerta yun eh. At actually, nahihiya po ako magkwento sa mga kakilala ko kasi nasa puwerta mo eh, nakakahiya yung hygiene mo
Apo.
Oo.
kumbaga. Pero nung, nung nawala, nung nag-reaction sa akin, nung, nung namaga siya uli, ay nasumasakit siya, parang di na ako nahihiya kasi pawala siya eh.
Apo.
<laughs> Tama, tama.
Ganun lang ganun
Oo.
Testimony nila. Thank
Sobrang, sobrang amazing talaga ang equalizer natin.
Kasi sa legs, sa legs po talaga, meron ako talagang ano. Mm. Eh, sa dami ko nang ininom na mga organic, alam ng kasama ko yun, ilang, uh, Meracil nga ang tinitake ko doon, thirteen thousand five hundred in one week lang.
mm, grabe.
Oo, nilalaklak ko yung Meracil.
Yeah.
Pero yung reaction naman doon, kasi meron din akong itong ano sa ulo, na yun ang nawala nun. Pero yung bukol talaga, maganda po talaga ang equalizer.
Okay. Sige, ma'am.
Okay, thank you, thank you very much.
Thank you, thank you.